Hi, Joseph Lagman aka KAYUMANGGI VLOG, and welcome to my YouTube vlog. <laughs> YouTube channel pala. For today's vlog, nag-ano ako, ano, mag-ano tayo ng, uh, ng ano ng chili ice cream. O tara, panoodin nyo kung paano magmukbang at matry at ma- maging champion sa pagkain ng chili ice cream dito sa Cagsawa, uh, Legazpi, Albay. Hi guys, for today's vlog, ano, mukbang ako ngayon. Uh, nandito pa rin ako sa sa Jemila's, Jemila's sa uh, kainan, ano. Uh, meron silang level one. Hindi ko lang alam, makikita level one, yan, level one ice cream, yung chili, ano. Tapos ang uh, level two, yan, level two, dalawang sili. Yan, dalawang sili, level two. And susubukan ko hanggang uh, level three. Yan, level three. Yan, level three. Tingnan natin kung talaga maanghang. <laughs> Pagkakaya, mamaya magle-level four ako. Tara. Ah, level one, tingnan natin ha. Ayan, sarap. Mango, mango siya, mango. Mango ang level one, mango. Mm. Mm. Sarap. Grabe, <laughs> level one pa lang. <laughs> Level pa lang, level one pa lang maanghang na. Paano pa yung level three? Makaabot pa kaya tayo? Well, tingnan natin kung matamis naman kaya lang, kumakagat na rin yung anghang niya. Ito raw ang uh, gawa nila rito ka. Level one nila is uh, homemade. Homemade to. Pero maanghang, so galing. Galing. Maanghang na binigay sa akin ni Ma'am, uh, ni Ma'am Jen. Sabi, subukan ko raw, tatlo. Sabi ko hanggang level five. I-try ko muna raw yung level one to three. Baka hindi makayanan. Sana makayanan ko. Pero itong number one, maanghang na ha. Hmm. Kain, kain. <laughs> Kain tayo. Pero, kakayanin pa, kakayanin. Ma'am Jen, ikaw, hanggang, hanggang, hanggang anong level ang kaya mo?
Po, siguro hanggang level four.
Wow, level four. Ako, subukan ko yung level three, ha? Pero mga no? No, ito masarap. Kaya lang, kumakagat na rin. Kumakagat na rin yung anghang niya. Kung nandito kayo, sarap. Masarap naman. Punta kayo dito sa, pagpasok niyo dyan sa Cagsawa, unang-unang uh, kainan na makikita nyo dito. At meron silang, ang tawag dito, chili ice cream. Chili ice cream siya.
May bago pa raw sila ngayon, volcanic eruption, ma'am.
Yes po, eruption.
Eruption. So, kung talaga mahilig kayo at kakayanin nyo, mahilig kayo sa maanghang, try nyo yung volcanic eruption. Pero for now, dito lang muna ako sa level one. Masarap, kaya ko pa. Meron pa akong level two, saka level three. Ang level one, mango. Ang, uh, ang level two is coco pandan. Ang level three nila, chocolate. Ayan, nako, ito na. Sarap naman, kaya yung unang ano, sarap. Ito, lalaki ako ng subo. Hmm. Mukbang time. Kain, kain tayo. So, dito tatry ko na rin sa aking mga vlog. Kada pupunta akong lugar, uh, yung mga exotic food o yung pagkain nila nakasanayan doon, titikman natin. Pero dito sa Bicol, may Bicol Express sila, meron silang laing. Pero the best talaga, kung pupunta kayo dito, try nyo tong ano, chili ice cream nila. Yeah. Hmm. Guys, maubos ko na yung one pint or pint, ano? Hmm. Sarap, ice cream pa more. Well, gabi na dito sa loob ng uh, Cagsawa, mamaya twenty-four hours naman daw yung uh, gate, makakapasok ka. Bumili ako ng drone. Eh, gabi na. Eh, mahirap. Hindi ko pa nagamit. Sa, baka bukas na lang punta ako sa Boulevard. Oh guys, tapos ko na. Successful, kinaya ko. Ang level one. Huh, champion. <clears throat> Coco Pandan. Ha, Coco Pandan, level two. Le- ayan. Level two, ha, dalawang, dalawang sili. Try na natin, ha. Coco Pandan, level two. Ayan. Okay, bago ng kutsara, tatlong bread. Oh, sarap po. Sarap. Coco Pandan na Coco Pandan. Ayan. Hmm, kumakagat yung kanina, mas kumakagat pa ito ngayon. So, panghang siya ng panghang. Nagle-level up. Oh, maanghang na nga. Hmm. Tara, kain pa tayo. Pag ano, baka, baka kayanin ko yung level four. Tingnan natin ha. Pero maanghang na to. Madam, anong pwede kong inumin pag para umano? Mamaya.
Yung pampawala ng sili.
Oo. Gatas? Ibap, meron kayo? Ayun, nakaramdam. Meron ako ibap, be. <laughs> <laughs> Hmm. Sarap. Kaya. Pero maanghang na, ma'am. Oh, magsasara na yata sila dito. <laughs> Nagmumukbang pa ako.
Okay lang po.
For ano, for, for about three days, nandito ako ng linggo, maulan. Kahapon, Wednesday, Thursday ngayon, buti medyo tumila na. Hmm. Bukas Friday back to Manila. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ulit. Pero, ganito na yung gagawin ko. Pagka tatravel ako, vlog ko yung hotel, at kung ano yung mga tourist destination, bablog natin. Papasyal ko kayo. At sa mga pagkain, iano natin kayo sa mga ganitong exotic food na pagkain. Hmm. Kaya pa ang level two. Coco Pandan. Okay, ang bilis, ano? Parang pag, pagka naanghangan ka yata, mabilis yung subo mo. Ubos na. Magle-level three na ako. Yay! Kakauwi pa kaya ako nito? <laughs> Ano ang side effect pagka masyadong maanghang? Gano'n yung babaga ang dila ko?
Kaya niyo po yan.
Namamaga na yung labi ko. Yay! Hmm. Ah. Winner, ah. Winner ako sa pangalawang challenge natin. So, yung uh, level one, one point. Tapos ko na, then level two. Ayan. Coco Pandan. At ito. <clears throat> Tingnan natin kung kakayanin ko level three. Level three is chocolate. Yan, tingnan natin. Ayan. Tadaan! Tadaan, chocolate. Level three. Uh, level three. Level three. Ayan, level three. Ayan, level three. Panibagong spoon. Level three. Ayan. Hinandaan na ako. Hinandaan. Ano na to?
Yung, opo, yung gatas.
Gatas, mamaya. May panlaban na ako. Hinandaan ako ng sterilized milk, ma'am.
Yes po.
O, sterilized milk. Pampatanggal daw na anghang. So, ito na. Level three na. Na, na namamanhid na yata yung dila ka. <laughs> Masarap. Mas Nag-iba yata yung bot. Masarap. <laughs> Well, ah,
Ay po, mamaya mawawala na po yan ang ha.
oo nga. Pagka kayo napunta rito sa Cagsawa Ruins, dito kayo sa Jimana, Jim, ano yun? Jeminas?
May.
Jeminas, ah, kainan, dito, harapan na harapan, punta kayo rito, subukan nyo kagad yung ice cream nila, level one to five, meron pang eruption. Ayun, nagliligpit na sila. Mamadali na rin akong kakain. <laughs> Hmm. Well, for now, ano? Siguro hanggang level three lang muna ako. <laughs> Kaya, gusto mo gusto mag-try? Kung kaya nila level three hanggang level four, ma maanghang na.
Maanghang na po.
Maanghang na, ma'am. Makagat na siya. <laughs>
Hindi po ata kayo mahilig sa sili.
Hmm. Pero okay lang. Gusto mo level four na pala, pero hindi na.
Amo, wala ka na, sir.
Oo nga, namumula na ba ako? Teka lang. Buti na, ano to, ma'am, sterilize? Maanghang na nga siya.
Opo, iba lang po.
Ah, ibap, ibap, okay. Panlaban daw pagka maanghang, ano? So, pagka may mga challenge sa inyo, meron kayong ibap agad kasi kung ordinaryong tubig lang, hindi kaya, no, ma'am? Hindi kaya na, na ano na eh. Umikot na sa, dumikit na sa lalamunan ko yung anghang. Pati doon sa ngalangala ko, doon sa dila ko, maanghang na. So, sabi ng mga kasama ko dito, namumula na raw, namumula na ba ako? Yes. <laughs> Yan lang, di ba? Pero mainit na, nararamdaman ko na sa katawan ko, nag-iinit na yung katawan ko. Hmm. Maanghang siya. <laughs> Sa susunod, pagbalik ko, so, try ko yung eruption. Tapos, oo.
Balik po kayo dito pag Holy Week, sir. Mas mai-enjoy nyo kasi baka. Isama nyo na sir yung pamilya nyo next.
Oo. Hmm. Tumatawag na si Bossing, umuwi na raw sila, magsarado na. Maanghang! Maanghang na.
Next time po, sir, itry nyo po yung A T V nila.
Oo. Oo nga, yung mga kasama ko nauna na.
Mm, nauna na.
Nauna sila.
Hindi kayo nag-try, sir.
May binlog pa kasi ako, interview ko yung, yung ano ng hotel, manager.
Kung mag-A T V kayo, sir, balik kayo dito sa amin, sir.
Ah. Uh, well guys, nalabanan ko yung ano, no, yung uh, level three uh, ng uh, ice cream na, uh, uh, chili ice cream. Medyo nag-iinit na nga, maano yung sa dila. Pero kailangan daw meron kayong, ano tama, sterilized milk?
Eh, ba?
Evap. Oo, meron kayong ibap na gatas.
Huwag tubig agad kasi maanghang, maanghang na siya, nasa lalamunan na. So, para matanggal, ano, na, na-championan ko naman, naubos ko yung tatlo, maanghang talaga siya. Pero pagka nandito kayo, tayo dito sa Bicol, dito sa Albay, sa Legazpi, Cagsawa, unang restaurant nila, unang kainan, Jemainas, kain kayo dito, try nyo ang chili ice cream nila. Level one, uh, level one is mango, level two is uh, coco pandan, level three is chocolate, may level four and five pa, at uh, meron pa silang uh, eruption. Kayo na lang mag-try nun. Pero for now, uh, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. At the same time, meron akong ibap, iinom na ako.
Po. Siya basta nang nagakuan, di man ako ang nagakuan siya. Siya.
Mm. Ayun, medyo naibsan nga. Naibsan nga yung ano, yung anghang. Siguro, ano, uh, hinila nung gatas pababa ng ibap. Yan siya. Well, thank you very much sa panonood. Hanggang sa muli po, ito po si KAYUMANGGI VLOG. Paalam! Hi guys, ginabi na ako dito sa Cagsawa, no? Itong itsura ng Cagsawa pagka, pagkagabi, maraming lights. Yan, okay. Yung pa rin yung tower, tapos nandito si Jesus Christ sa harap. Yan, okay. Well, hanggang sa muli po, paalam. God bless.